Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid naman po sa atin ng mga kwento, ganap, buhay-buhay, mga totoong pangyayari at mga pang-araw-araw na ginagawa ng O F W na sigurado pong mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral, mga paraan, at mga pwedeng gawin ng mga baguhang O F W na magamit po nila sa kanilang uh, pagtatrabaho dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng O F W sa anumang parte ng mundo, dito po sa may Saudi Arabia, at sa lahat po ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na patuloy pong nanonood, sumusubaybay, sumusunod at sumusuporta po sa ating bawat vlog. Mga kakayod, uh, in connection po sa previous vlog natin na naibalita natin doon na may isang O F W na nahatulan po ng bitay doon sa may uh, Eastern region ng Saudi na nangyari po noong uh, October five, two thousand twenty-four. Uh, nakita na po natin sa YouTube na binalita na po ng uh, News five, yung T V five po na nakabase po doon sa Metro Manila, na ganun nga po yung malungkot na naging wakas ng buhay ng isang O F W dito sa Saudi na nabitay po dahil lang sa napatay niya yung Saudi nationals sa kadahilanan po ng alitan sa pera na napalo niya ng martilyo sa ulo. Hindi na po sinabi ng taga uh, O W A yung identity ng uh, naturang Pilipino dahil uh, for uh, safety at saka privacy na lang nahiling ng uh, pamilya na nandun sa Pilipinas. Mga kakayod, hindi talaga maiwasan bilang isang uh, vlogger na nag-uumpisa pa lang na pagdududahan yung uh, pagiging uh, totoo sa yung mga pinupost na vlog, dahil isa po sa nag-comment sa ating vlog na gumagawa lang daw po tayo ng uh, kwento para lang daw uh, kagatin ng mga viewers, na nasabi daw po natin na hindi pa naibalita doon sa Pilipinas. Ngayon po, alam mo na po kung sino ka na nag-comment sa previous vlog natin. Sana po napanood mo yung balita sa One News sa may T V five para po ikaw na mismo magsabi sa sarili mo na ikaw po yung may maduming pag-iisip at saka Masiyahan ka pong manira ng uh, nag-uumpisa pang vlogger na katotohanan lang po yung hiling para ma-educate po yung mga first timer na pupunta pa dito sa Saudi Arabia para malaman nila kung ano yung nature dito, ano yung mga pwede nilang i-adjust, saka ano yung pwede nilang ihanda habang nandyan pa sila sa Pilipinas para maging okay, smooth at uh, success po yung magiging trabaho nila dito sa una nilang kontrata sa loob ng dalawang taon. Mga kakayod, kwento-kwentuhan lang tayo ngayon sa ating mga personal experience dito na magbigay lang tayo ng ilang mga pointers na sarili nating karanasan dito para ma-educate saka malaman ng mga first-timer O F W dyan sa Pilipinas na palipad na papunta dito sa Saudi Arabia kung ano yung mga pwedeng gawin para maiwasan po natin na mahatulan ng bitay at saka mamatay po dito sa Saudi Arabia habang tayo po ay nagtatrabaho. Una mga kakayod, personal experience natin na dapat mahaba talaga yung pasensya natin pag nandito na tayo nagtatrabaho sa Saudi Arabia dahil iba yung mga ugali ng mga lokal dito, yung mga magiging amo natin, yung mga makakasama natin sa trabaho na iba't ibang lahi, iba't iba yung way ng kanilang uh, ugali, pakikitungo sa atin, at saka yung mga normal practices nila, at saka yung mga kahit kapwa natin Pilipino na kasama natin dito sa trabaho, sa accommodation, o makasalamuha man lang natin sa mga bilihan ng pagkain katulad ng baka, o di kaya kahit sa ugali ng mga taxi driver. Kailangan talaga mga kakayod na bago ka pumunta dito, sanayin mo na yung sarili mo na habaan ang iyong pasensya dahil pagdating mo dito, magagamit mo yan para magiging smooth yung pag-stay sa pagtrabaho mo dito sa isang kontrata, para makaiwas ka sa problema, sa away, sa mga tuksuan na hindi magandang biro na, at saka alam mo na kung ano yung mga susunod mo na gagawin dahil mahaba ang iyong pasensya, malawak yung pag-uunawa sa mga iba't ibang uh, kultura at saka mga kinagisnang ugali ng iba't ibang mga lahi na makasalamuha mo dito. Saka lagi mong maisipti yung sarili mo sa mga problema na pwedeng hahantong sa makapaslang ka ng ibang lahi o lokal dito na maaring maghatid sa iyo sa parusa ng pagbitay. Sunod na faktor mga kakayod na nakikita talaga natin dito na huwag masyadong makipagkaibigan uh, sa iyong amo at saka sa ibang mga lahi na makasama mo sa trabaho, dahil hindi ka nila ibuli or hindi ka nila uh, gawa ng mga kwentong hindi maganda, yung mga issues, hindi sila masyadong lalapit sa'yo kung binibigyan mo pa rin ng privacy yung sarili mo, na hindi sa lahat ng panahon nakikipag-close uh, ka sa kanila, hindi sa lahat ng oras nakikisama ka sa kanila or uh, sumusunod ka sa kanilang gusto, para walang mabuo na masyadong kumpiyansa at saka may possibility na abusuhin ka na maging cause ng inyong hindi pagkaunawaan at inyong pag-aaway. Isa pa sa nakita natin mga kakayod na magandang gawin ng mga first timer na kailangan nilang matutunan at saka mai-master para pagpunta nila dito, iwas sila sa mga problema at saka sa mga pagkitil uh, ng buhay ng makalaban nila dito. Magdasal talaga mga kakayod. Alam natin na yun talaga yung pinaka the best na weapon natin kahit saan man tayo magpunta, lalo na pag baguhan tayong O F W na papunta dito sa Saudi, dahil i-guide po talaga tayo ng Panginoon, bigyan tayo ng lakas, talino, uh, pagdidesisyon na maganda at papabor sa atin. Kahit mailagay man tayo sa oras ng alanganin dito, may makaaway man tayo, may mangiinis man sa atin, may manlalamang man or uh, may manghaharas man na mga ibang lahi or lokal, lalo na sa sitwasyon ng mga D H natin na Pilipina, magkakaroon tayo ng uh, wisdom at saka paraan kung paano natin malagpasan yung mga ganyang problema na hindi na hahantong sa pakikipag-away at saka gagamit na ng mga bagay na ikamamatay ng uh, kahit sino man, ikaw man o yung naging kalaban mo. If ever, hindi talaga maganda sa pakikipag-usap or hindi madala sa diplomacy, isumbong na lang talaga sa amo or sa pulis, worst to worst sa Polo or Philippine Embassy, para at least may patawag doon, magkausap kayo, magkaroon ng settlement or magkaroon ng repatriation, at least hindi ka makapatay or hindi ka mamamatay dito sa pamamagitan ng bitay. Dahil uh, sad to say mga kakayod, lalo na sa mga baguhang O F W, hindi naman sa lahat ng bagay in fairness sa mga Saudi or sa kanilang uh, way of uh, laws, pero papabor talaga sa kanila yung batas na local dito na yun yung pinapatupad dito sa Saudi, kahit uh, medyo malaki yung uh, naging problema at sa pagkukulang ng mga local uh, residents nila dito na lumalapastangan or uh, nagkaroon ng uh, panlalamang sa ating uh, mga O F W dito dahil uh, bisita lang tayo sa kanilang bansa at sila pa rin yung papaboran ng kanilang gobyerno. Kaya kung nandun na tayo sa problemang ganyan na nakapatay ka, kahit sabihin na natin na yung napatay mo yung may kasalanan, malaki pa rin yung posibilidad na ikaw yung mabitay mga kakayod dahil sila pa rin na mga Saudi yung papanigan ng batas ng Saudi. Saka hindi ka Muslim, sila Muslim, mas lalong madiin kahit sabihin na natin na na-trigger ka lang kaya nagawa mo yung kasalanan na nangyari. Mga kakayod, kung meron ka pong maidagdag, meron kang maibahagi, meron ka pong masabing pwedeng magkaroon ng bagong kaalaman at saka mga precautionary measures yung ating mga baguhang mga O F W na nandyan pa sa Pilipinas na papunta pa dito sa Saudi Arabia, please comment po sa baba para mabigyan po natin sila ng mga bagong kaalaman para maging handa na po sila pagpunta nila dito sa Saudi Arabia para maging successful po ang kanilang pagtatrabaho. Additional mga kakayod, sabi ng uh, nag-comment sa previous vlog natin, pa-espesyal daw tayong mga O F W dito sa Saudi Arabia na lagi daw tayong nanghihingi ng atensyon, ng uh, extra care, at saka more uh, uh, action galing sa gobyerno natin sa Pilipinas, sa presidente man, sa mga senador, sa mga congressman na nagrepresent sa O F W, sa mga advocates natin, sa mga opisyal ng O W A, ng POLO, ng uh, embassy. Hindi po alam ng nag-comment na yan mga kakayod, kung O F W man siya, kung gaano po kadelikado ang buhay ng mga O F W dito sa bansang Saudi Arabia. Hindi po siguro siya nakapag-Saudi or uh, wala po siyang kamag-anak na nagtatrabaho sa Saudi or nagsisilos lang siya mga kakayod kung O F W man siya, na ganun yung dapat priority ang pagtutok ng government sa mga O F W na nandito sa Saudi Arabia dahil napakadelikado ng uh, sitwasyon ng mga O F W, lalo na sa mga D H, mga drivers or uh, mga skilled worker, dahil iba po yung uh, utak, iba po yung uh, kultura at iba po yung way ng pakikisama ng mga Saudis at saka mga ibang lahi na nakakasama po ng bawat O F W na nandito po sa may Saudi Arabia. Very complex, very prone to possible uh, uh, problems po ang mga O F W dito sa Saudi. Kaya sana po maintindihan ng mga O F W kung nasa Europe ka man, Amerika, uh, part ng uh, Singapore at saka Taiwan, dito po sa may Australia, na kahit tingnan nyo po at saka ipalaliman nyo sa inyong mga pag-iisip, pinakamahirap po ng mga bansa at saka lugar na may O F W, ito pong bansang Saudi Arabia. Kaya instead na magselos yung ibang mga O F W or uh, pag-isipan ng pangit bakit kailangan ng uh, O F W ng Saudi ng extra attention ng government, sana po maintindihan nyo kami, mahalin, proteksyonan, at lagi po isaalang-alang yung aming safety dito dahil kami po ay nagtatrabaho para po sa aming pamilya, makatulong po sa ekonomiya ng Pilipinas, at para po lahat po tayo makaahon sa kahirapan. Mga kakayod, kung bago ka naman po sa ating channel, pwede po bang paki-like, subscribe, at hit the notification bell bilang suporta po sa ating channel. Mga kakayod, ang dami kong natutunan sa previous vlog na nagawa ko kung saan naibalita natin yung pagkamatay, pagkabitay ng isang uh, O F W Pilipino. Dahil uh, kung very important pala talaga yung gagawin mong uh, vlog, marami kang mga mai-encounter na mga appreciations, may mai-encounter kang mga bashing at saka uh, condemnation, but it is part of the reality na pumasok tayo sa ganitong uh, kalakaran. Gusto nating magbigay ng balita, ng katotohanan, ng education, lalo na sa mga kakatanggap pa lang ng mga first timer na magiging O F W. Kaya tanggapin natin to mga kakayod, dahil pagsubok lang to at saka sa pagbablog, wala naman po tayong hangad. Hindi tayo naghahangad na in returns meron tayong uh, monetary uh, benefits na makuha. Kasi sino ba naman tayo? Hindi naman tayo sikat. Ang sa atin lang, makatulong tayo sa mga baguhang O F W para meron na po silang guide at maging successful po sila sa pagtatrabaho, lalo na dito sa may Saudi Arabia. Mga kakayod, ang buhay ng O F W ay uh, nakita na natin na may nawala, may nabitay, may napugutan ng ulo. Kaya mahirap mga kakayod ang pagiging O F W. Kung meron ka sanang ibang opsyon, gawin mo na lang yon. At kung wala talaga, kailangan mong umalis para maging O F W, humanap ka na ng bansa na O F W friendly para hindi masyadong mahirap yung pagtrabaho mo sa loob ng dalawang taon. Hanggang dito na lang mga kakayod. God bless us all. Maraming salamat po.